So nice one. Muusok pa guys, oh. The rice one. The soup. Thank you. So, umorder siya ng wonton. So, ayan. Ito yung sa atin, oh. Umuusok pa, oh. Ayan si Utol, oh. So, kain muna tayo guys. Ayan. Tayo sa Holland Village. Dito kami ngayon guys sa Holland Village. Ayan. Kakain muna kami ni Tita. So ayan si Tita. Tayo sa Holland Village. Kain muna kami. Muna konti. Ano ba yung kakainin nyo?
Ano dyan?
ATM din yung hawak ko. Wala lang. Ayan. So, order tayo ito ng Saba fish plus chicken. Ayan si Utol bumili ng wonton noodles. Yes, chicken. Saba fish chicken. So ayan yung order natin. Ayan. So ito si Utol, oh. Order siya ng wonton noodles with soup. Ayan. So ito yung in-order niya guys. Ayan. Hawakan mo muna. So natin yung sa atin dito. So yung sa atin is saba with chicken. Ayan. Try natin yung sa atin guys. So ayan yung order natin, saba chicken. Ayan. With sizzling guys. Sizzling plate. Ayan. So nice one. Muusok pa guys, oh. Yeah, rice one.
Yung soup. Thank you. So, umorder siya ng wonton. So, ayan. Ito yung sa atin, no? Umuusok pa, yo. Ayan si Utol, oh. So, kain muna tayo, guys. Ayan.